Dahil masayang masaya na ang puso ngayon ni Pau Fajardo, makikita sa kanyang mukha na napaka-glow at napakasaya ng mga ngiti niya kasama ang kanyang bagong boyfriend. Maraming nagbago kay Pau Fajardo simula na broken-hearted siya. Kaya ang isang C E O ng beauty product ay masayang masaya. Sabi pa nga niya ay, I am so happy na makita kang masaya, natutuwa ako sa improvement ng Pau natin. From dati na sobrang mahiyain, takot magsalita, di sanay sa camera, ngayon mas confident na siya. At kaya nang humarap sa madaming tao. Na-touch ang isang C E O ng beauty product dahil sabi ni Miss Pau ay dahil sa kanya na-boost daw ang self-confidence ni Miss Pau at siya ang unang nagtiwala sa kanya. At dagdag pa niya na malayong malayo pa ang mararating ng isang Pau Fajardo. Masayang masaya daw siya dahil sa tinatahak na career ngayon ni Miss Pau.
Si Scottie Thompson naman, ibinahagi niya sa kanyang social media account na three months nang buntis ang kanyang asawa. Kaya masayang masaya ang mga netizens sa ngiti na nakikita nila kay Miss Pau Fajardo.